Hello guys, mangaon na ta, naggisa diay ta diri okra, no, gisagula nato aning kusa in Arabic, unsa man ni sa English ay ambot ako kabalo. Basta kusa ni sa Arabic din na tay manok. Ayan, mao na atong simple nga pagkaon karon kay sumo na kayo, magsige na tag sabaw manok, adobo, prito, sa maggulay-gulay sa taoy sa mga una ta. Hello guys, luto na yung ating chicken kabsa. Ayan na siya. Yummy. Hello guys, dumating na sila na. Marami na naman juice. Pero ang paborito ko sa lahat is kamote. Meron tayong kamote. Meron tayong okra. O, di ba? Tapos meron na naman pagkain dito. Oh. Dami na naman. Tapos may prutas pa. Siyempre, paborito natin saging. Meron tayong apple, orange, pearl, pearl, pears, pears. Jesus! Ginoo ko! Ano ang tawag dito? Pearl, pearl. <laughs> Ako'y nabubulol. Tapos ito. Piras sa Tagalog. Sus, pagkahirap-hirap. Pag English, nahihirapan tayo. Kasi ito, meron na namang pomegranate o pomegranate. Yan, or Roman and Arabic. Tapos meron tayo ditong pang, ano ba to? Pang salad. Ayan. Ayan, gusto ko to eh, pangpagana ng kain. Jirjir. Diba? Parang haguray sa Pilipinas. Yan guys, nilagay ko na sa microwave yung ating pizza. Ayan. 30 seconds, pero gawin na natin 1 minute yan. O, di ba? Antayin natin matapos yung time niya, saka natin buksan. So, tapos na yung time natin. Tignan natin kung okay na ba yung cheese. Kung hindi pa, di, uy, init ulit. Ay, kulang pa. Another 30 seconds. <laughs> Hindi pa pwede. Gutom na ako. Ayan, another 30 seconds. Tapos dito, meron tayong Choco Milk Drink. Char! Ayan. 3, 2, 1. Ayan, check ulit natin. Nagausok-usok naman to, pero hindi pa rin ano. Ayan. Pero for me, okay na to. <laughs> Hindi ganong ano yung cheese, pero lumambot na siya. Ayan oh, lambot na yung cheese niya. Ayan oh. Diba? Ayan, okay na yan. So, kakain na tayo. Inom tayo nito. Tapos kakainin natin yung instant pizza. Oh, di ba? Yummy. Hello guys, ang kalat ng ating pamamahay, ng ating kusina. Ayan, tas ang dami pa nating hugasin. Kailangan nating maglinis. So, sa ganitong sitwasyon, kailangan madiskarte ka kung ano yung dapat mong unahin, ano yung dapat mong Talagang pagtuunan ng pansin muna, tas yung iba mamaya na. Dapat may time management ka at diskarte para matapos mo yung trabaho mo na hindi ka gaanong nahirapan at na-pressure. Hello guys! Gusto mo bang kumain ng pizza pero wala kang di mo alam paano gumawa ng dough? Nagkabulol-bulol ako. Gusto mo bang kumain pero di mo alam na paano gumawa ng dough? Bulol pa rin. So ganito lang yun. Kung may loaf bread ka dyan, eh, may sauce ka, o kahit ketchup lang or tomato paste, okay na yan. Yan, lagyan mo lang yung loaf bread mo tulad ng ginagawa kong ganyan. O, di ba? Nagutom ako eh. Ayan. Depende na sa'yo kung gaano kadami yung sauce na ilagay mo. Kung ubusin mo, bahala sa buhay mo. So, meron akong pinya dito. Yan. Lagay ko lang dyan sa taas. Ayan, instant pizza na ito eh. Bahala kayo dyan. Basta kay gusto ko to. Ako naman kakain eh. <laughs> Diba, ayan. Pagkatapos mo lagay yung mga gusto mong ilagay, lagyan mo na ng mozzarella cheese. Damihan mo. Total, si Boss naman bumili, di naman ikaw. <laughs> Pera naman yung binili dito, di naman sa'yo eh. <laughs> Kaya wag kang magtipid. Go lang ng go. <laughs> Salbahe, no? <laughs> Ayan. Tama na yun, no? Huwag kang abusado. <laughs> So, pag ganyan na, ilagay na natin sa microwave. Hi guys, gabuhat na itag gemat, no, or gemat nyo sa Arabic. And then, instead na honey atong ibutang sa taas kay di man kay ganahan ng mga bata og honey, ato na lang ibutangan og Nutella sa taas, no, nga ato ang giinit para mas mo kuan pa ang Nutella, no. So mauna ni siya, ato na ning i-serve sa mga bata mintras init pa kay lami siya kaanoon pag init-init pa, kay kung bugnaw na di na jud siya lami. Look at that. Yummy. So dahil nangangamoy na siya, ang bango-bango na ng manok, ayan, kita nyo naman, gisang-gisa na. Na-absorb na ng manok yung mga pangpalasa natin. So lagyan na natin ng sabaw. Much better na yung isabaw nyo is yung mainit na tubig na. Yung nakakulo na na tubig ba. Painit kayo sa heater or kung anong gamit nyo pang painit. Ayan. Para at least pag sinabaw nyo siya, diretso na kulo. Di na kayo mahirapan. Ayan. So ako kasi nagpainit na ako sa heater. Ayan. So mamaya, pag kulong-kulo na siya, saka nyo tikman kung okay na ba yung asin niya. Kung kulang, dagdagan nyo asin. Kung sobra, dagdagan nyo ng tubig! Hello guys, magluto pala tayo ng chicken kabsa. So butter yung gagamitin natin panggisa ng ating mga pangpalasa. Yan. Butter yung gagamitin natin. Wala lang, trip ko lang. May oil naman. So ito yung gagamitin natin chicken. Hinati ko lang sa dalawa yung chicken. Siyempre meron tayong ito kamatis. Medyo hilaw yung isa. Bell pepper, bawang. Hindi ko gaano dinurog yung bawang kasi tatanggalin ko siya mamaya pag nagsaing ako ng kanin. And then siyempre sibuyas. Tapos meron tayo dito, ano ba to? Bay leaves, cinnamon stick.
Tapos meron diyang iba, ewan ko ang pangalan dyan ng iba. Tapos merong cloves, paminta na buo, at saka cardamom ba yun? Cardamom. Basta something like that. Tapos meron tayong pangpalasa. Ito, turmeric, chicken mix. Tapos ito, chicken masala. Siyempre, meron tayong asin. Oh, diba? Bongga! So, ayan, igisa na natin. Ang bango ng butter, ah. Siyempre, unahin natin yung bawang. Parang konti lang yung butter. Ubusin na nga natin. Ayan, siyempre, unahin natin yung bawang. Pag mabango-bango na, saka natin ilagay yung sibuyas. So, dahil mabango na siya, ilagay na natin yung sibuyas. Aray, natalsikan ako. Hoy! Ayan. Dahil mabango na rin, lagay na rin natin yung kamatis, yung bell pepper, saka yung ang bango, ang bango talaga. Tapos itong pangpalasa, nahalo-halong pangpalasa. Lagay na rin natin para mamekos-mekos siya. So, nakalimutan ko pala lagyan ng ito, black lemon or yung tuyo na lemon. Yan, pangdagdag bango din yan at pangpalasa ng ating niluluto. Yan. So, pagtingin natin na okay na siya, gisahin lang muna natin konti. Ilagay natin yung ating manok. Maya-maya. Ayan, lumabas na yung amoy ng ating ginisa. Lagay na natin yung manok. Yan. Tapos, lagyan na rin natin ng mga itong mga mix-mix. Ito, turmeric. Lagyan na rin natin ng chicken mix. Tapos, itong chicken masala. Yan, ganyan lang, ah. Yan. Tapos, dagdagan natin ng asin. Oh, may asin na yung manok. Dagdag lang tayo konti. Yan. Tapos, wag muna natin sabawan. Hayaan muna natin mapunta yung amoy ng mga pangpalasa dyan sa manok. Ayan na, kumulo-kulo na siya. Antayin lang natin konting kulo pa. Huwag kayong mag-alala, guys, ha, kasi yung dagat dito sa Kuwait, sobrang linis. Walang mga basurang lumulutang. Tsaka ang dagat dito ang linaw. Hindi tulad sa Pilipinas na ang daming basura. Di ba? Dito malinis yung dagat nila kasi bawal na bawal magtatapon kung saan-saan ang basura. Tapos every morning may naglilinis na ibang lahi sa tabi ng dagat, nangongolekta ng mga basura sa tabi-tabi. So malinis talaga. So kung mag-iiba man yung kulay ng ating sinabawan, eh kasi hindi natin to inano ng kinabukasan. Baga niluto natin agad. Pero don't worry kasi ano lang naman yan. Uy, buhangin. Diyos ko. Kakainin pa rin natin yan. Ayan guys, na may lalaga na tayong itlog, hindi pa luto. So yung ating lugaw medyo malapot na. Malapit na talaga siya sa katotohanan. Maya-maya lang ay makakain na tayo. Gutom na ako. Wala akong almusal at tanghalian. So sabay-sabay na to. Ito na yung kakainin nating almusal at tanghalian with the boiled egg. At syempre, ipa-fried natin tong bawang para ilagay nating toppings. Mamaya pakita ko sa inyo.
So the long wait is over. So luto na nga atong lugaw. So mao ni siya oh. O di ba? Nakakita ta og dahon sa sibuyas. Gibutangan na og black pepper. Dayon, syempre boiled egg. Ang ato ang fried garlic. So mao na ni siya ang atong arroz caldo. O di ba? Habang nanonood tayo ng live streaming, kain tayo eh. Di muna tayo kakanta. Kakain muna tayo. Unahin muna natin yung ating tiyan at gutom na gutom na. O, diba? Kain! So, ayan guys. Pag nagisa-gisa mo na yung manok, pag alam mong okay na yung pagkagisa-gisa niya, yung malasang manok na siya, lumabas na yung kanyang mantika, lagyan mo na ng tubig. Ayan, marunong ka naman siguro maglagay ng tubig, no? Ayan, lagyan mo na ng tubig, tansyahin mo lang sa ano yung gusto mo. Yung hindi gaano aapaw naman sa sabaw yung magiging lugaw mo. Pwede lang kunti lang muna yung tubig, tapos pag malambot na yung bigas, saka mo na lagyan ulit ng tubig kung gusto mo yung lugaw na masabaw-sabaw. Ayan, ilagay na rin natin yung bigas. Ayan, para mas mababad siya dyan at mas lalambot siya. Kasi yung bigas kasi dito, hindi siya agad lumalambot pag ginawa mong lugaw. Pag madami yung sabaw, mas humahaba siya na parang noodles na eh. Parang pansit. Ayan. Pero masarap yung bigas dito, guys. Hindi siya gaanong nakaka, ano ng cholesterol. Oh, cholesterol. Basta, yun na yun. So, pag ganyan na guys, kumukulo-kulo na siya, halo-haluin mo rin, no? Halo-haluin mo rin para maano din yung bigas. Madurog-durog ng konti. Tapos mo halo-haloin, tikman mo na kung ano yung lasa niya para at least ano mo yun kung kulang ba ng asin or sobra. Tama lang. Gusto ko lang yung ganito, hindi maalat, hindi maano. Kasi pag lumamig to, nag-iiba pa yung lasa eh. Ayan. Tapos, huwag mo na lang takpan kasi pag tinakpan mo, maapaw siya, no? Ayan. Antayin natin yan hanggang lumambot yung ating kanin, no? Saka tayo maglaga ng itlog para lagyan din natin ng itlog yung toppings na kakainin nating arroz caldo. Tapos ito pala, ipa-fried ko to. Itong fried bawang para ilagay din natin topping sa taas ng ating lugaw. O, di ba? Alam niyo ba yung goto sa kanto? Parang ganon. <laughs> Excited! Nagluto pala ako ng custard cake. Ayan. Ay, ano nangyari dito? <laughs> Napasobra ko siya. Masyado ko siyang napaapaw. Okay lang yan. Babalik yan sa natin, char. Kasi may, pag nilagay ko kasi dito lahat, susobra. Kaya ayan. Iniba ko siya, pero parang sumobra pa. Ay, ang bigat, ang bigat, ang bigat. Lagay muna natin dito para lumamig. Tapos mamaya, i-flip natin siya mamaya pag medyo malamig na, mainit pa eh.
Hello guys, ito na pala yung order ni Bossing na dinner nila. Charot. So gumawa tayo ng chicken kabsa. Ayan. Inoven ko lang yung manok. May french fries, lemon, ano nga to, pipino. Siyempre, meron tayong ano nga to, kamatis. Tapos sa ilalim, merong carrots at bell pepper. Yan na yung asya nila or dinner. Tapos nag-blend ako ng kamatis at saka sili para isauce nila dyan. Ayan lang, simpleng-simple lang ang buhay ni Bossing.